Welcome ulit kayo dito sa channel ko at magandang magandang hapon sa inyong lahat. Sana lagi ninyong pakatandaan ang pangalan ng channel ko ay DalisayCelestino. At para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg business. Kaya ngayong araw na to, ipapakita ko sa inyo ang dalawang natural incubator ko na napakasipag, free of electricity bill. Yun lang pagkain nila ang ano, gina-, ginagastos ko sa kanila. Ah, una muna, itong ano, itong white na hen ko. Alam niyo ito, napakalakas ng katawan niya. At saka, kasi sabi nila, di ba, pagka, ah, maglilimlim ng matagal ang manok, hihina yan at mamamatay. Pero, itong manok na to, naglimlim na siya ng dati niyang kiti una. Tapos, dahil ayaw niyang umalis dyan sa egg nest, nilagyan ko ng itlog ng R I R na pito. Tapos, after twenty-one days ulit, napisa. Yun yung nasa brooder ngayon. Pero konti lang ang ano ang napisa niya kasi nga nung time na naglilimlim ito, yun yung ulan ng ulan ng ulan. So nababasa ang paa nila dyan sa lupa kasi dun sa gilid doon naaanggihan. So hindi naman mapigilan ang paa nila na hindi pupunta doon. So pag akyat niya dyan sa ano nest ay medyo ano nababasa-basa yung mga itlog. So merong nakaligtas, no? Yun yung kiti na doon ngayon na R I R. Tapos dalawang araw na niyang ano, dalawang araw nang nandun sa brooder yung kiti, ayaw pa rin niyang umalis dyan sa baki or nest, no? Egg nest. Kaya, ang ginawa ko, nilagyan ko ulit siya, binigyan ko ulit siya ng lilimliman, nine eggs ng R I R. <laughs> At pang ano na niya ngayon, pang one week na niyang nakaupo dyan. At sana magiging successful, uh, yung paglilimlim niya kasi hindi naman umuulan-ulan ngayon ng malakas, parang tumigil na, nagsawa siguro yung bagyo, ganon. So, ano, uh, maganda naman yung mga itlog, tinitingnan ko kanina, eh, hindi naman ano, marumi. At pinalitan ko yung sapin ng ano niya, yung inihigaan niya, ay inuupuan niya dyan na karton. Kasi naglalagay ako ng karton para sa kanila, para hindi ano, para yung mabasa man, no, na-absorb niya. At saka para hindi magkuto. Kasi pag, uh, ano, yung dayami, usually nagkukuto ang manok eh. Kaya ako, yung mga pinutol-putol na mga karton or yung mga box na bakante, no, yan yung nilalagay ko, sinasapin ko dyan sa baki. So pangatlong limlim na niya ngayon yan. At sana, uh, marami-rami naman na ang mapipisa niya. And then, itong isa, ito, kapipisa-pisa lang kahapon, uh, <laughs> ano, uh, tiningnan ko, kasi ito binigyan ko ng ano, ng pitong uh, itlog ng R I R. Meron na siyang napisa na itlog doon, uh, inilagay ko na doon sa brooder. Kaso, Hindi pa rin siya umaalis. Kaya ngayon, nilag-, binigyan ko ulit siya ng pitong itlog ng R I R. <laughs> Kaya sana malimliman niyang maigi, mahatch, no? Um, para makapag ano, para makaparami ako ng kiti. Kasi sadya ano, uh, ang goal ko ay magpaparami ako ng ano, ng magpapalaki ulit ako ng kiti para by the time na itong mga hen na ito, itong mga R I R na nandito na, original na nandito, ito yung trial project ko, by the time na makal na sila, no, or bababa na ang production nila, ito yung ano eh, ito yung R I R na muntik ko nang ikal. <laughs> Kasi nga kinakain nilang itlog noon, di ba? Nung one week na yung first July twenty, eh hindi ko na, ano, hindi ko na kolekta ang itlog nila. So, pero ngayon umokay na kasi tingnan niyo, oh. Ayan oh. Diyan na sila sa egg nest, uh, ano, na, na nangingitlog. At hindi na nila pinapakialaman yung itlog nila diyan. Kung sino yung nangitlog diyan, hindi na niya pinapakialaman. So kinukuha ko na rin agad para maiwasan yung ano, yung attraction nila. So by the time na makal ang mga ito or about to be culled, no? Eh may pamalit na ako sa kanila. Yung, yung mapapalaki ko ulit na kiti. Kasi yung una kong napalaki noong, yung una ko kasing napalaki noon, eh binili naman ng kapatid ko, sabi niya sa akin ngayon, malapit na daw mangitlog yung binili niya. O di, ako naman, ngayon pa lang ako mag, ano, magpapalaki ulit, no? So mag-start ulit ako dun sa kiti. Alam niyo kung bakit, ano, alam niyo kung bakit mas gusto kong mula kiti na aalagaan ko. Kasi alam ko kung saan, alam ko kung ano yung ipinakain ko, ano yung, paano yung pagmamanage ko sa kanila, ano yung dadaanan nilang sakit kung halimbawa, no? Uh, alam ko kung healthy ba sila ng kiti o hindi. Kasi alam niyo ba, pagka ang uh, manok na binili mo, halimbawa nagmali, bumili ka ng ready to lay, no? Eh, may pinagdaanan na nung kiti. Siyempre, dala-dala niya yon. Kasi nasa kanya na yun eh, yung bakterya. Ganon, pabalik-balik lang. Or, ala, at least, ano, alam ko yung, alam ko yung gagawin ko, no? Pag mula, pag mula kiti, uh, alam ko kung paano ko sila mapapasurvive. Ganon. Gan, uh, kaya, ngayon, uh, kung halimbawang mapisayan, no? <laughs> Mapisa yung ano, kung halimbawang malimliman itong, ano, itong nine eggs na binigay ko dito sa uh, white hen ko, at gusto pa niyang maglimlim ulit, <laughs> palilimlimin ko pa ulit siya. So, oobserbahan ko. Kasi masipag sila eh. Tapos, hindi naman sila, ano, very healthy nga eh. Ang laki ng katawan niya, di ba? So, nakokoveran niya yung nine eggs. And then, ito naman, seven lang ibinigay ko kasi yung mas maliit yung katawan niya. Pero, the same na maglilimlim sila. So, sana magiging successful yung paglilimlim nila. Ihihiwalay nyo kaagad yung kiti, yung kiti nila. Ilalagay nyo dun sa brooder.
Tapos, hahayaan nyo kung nandyan lang sila, lagyan nyo ulit ng itlog. Ah, okay lang naman kasi kumakain sila, umiinom sila, bumababa sila para magpahinga. At saka, pagka nangangawit dyan sa ano, tumatayo sila. Inuunat nila yung paa nila. Hindi naman sila laging ano, kasi lagi kong tinitingnan, hindi naman sila laging nakaupong ganyan. Ah, siguro yung mga cases ng mga inahin na sabi nila namamatay, nasusobrahan yung paglilimlim, mga ganyan. Eh, dun sa pakain, no? Alam niyo yun? Kung kulang ang uh, amount ng pagkain ng inahin at kulang sa sustansya yung ipinapakain, tapos papagurin mo pang maglimlim, eh, talaga sigurong magpapass out siya. <laughs> Ano, alam mo yun? Mapapass away siyang ganyan. O, di ba? So, ito namang mga ito, uh, bastante sila sa ano, sa pagkain. Hindi sobra, hindi kulang. At yung inumin na talaga nila, nilalagyan ko talaga pa rin ng uh, herb, herb, herbal, herbal. Yung ano pa rin, oregano, malunggay, mga ganyan. Tapos pag may barley ako, barley pa rin. Ganon. At uh, papasalamat ako na itong mga ito ay malakas, masigla, at willing na maglimlim ng hindi nila itlog. O, di ba? So ito, bagong lagay ko lang, ano ngayon, August one. Bagong lagay ko lang, uh, seven eggs ng R I R. Yun yung kaiitlog kanina. Tapos, ito naman, nine eggs. So kung mapipisa yan, kahit man lang sampu, o di ba? Kasi sixteen eggs lahat yan. Kahit man lang sampung itlog ang mapisa, o di ba? Di ang saya, may, may ano, may dagdag na yung kiti doon. Uh, tsaka itong mga nangingitlog na ito. So sana nagkaroon kayo ng idea, yung mga nag-aalangan na ang inahin ay nahihirap-hirapan pagkailang ulit na ano. Ito, three times na ha. <laughs> twenty-one days, then after twenty-one days, nagpisa, inalis ko yung kiti. Another twenty-one days, and then nagpisa, inalis ko yung kiti. And then twenty-one days ulit ang hihintayin ko ngayon para sa kanya. Ganyan din ito. So pangalawang limlim na niya ngayon ito. Nalis ko yung kiti eh, nandun sa brooder kahapon lang. <laughs> uh, so yun. Uh, so nagkaroon kayo ng idea at least, di ba? Pero pakainin nyo ng tama yung mga inahin ninyo. Huwag nyong gutumin. Kasi pag ginutom nyo, tapos, ano, sa, hindi ako naniniwala doon sa naglilimlim na hindi kumakain. Kasi itong mga ito, bumababa sila para kumain at saka uminom. So, yun. Uh, sana uh, panoorin yung buo ito. Huwag niyong skip ang ads kasi sana tulong nyo naman na sa channel ko. Nagmamakaawa na. <laughs> Oo. At siyempre, salamat sa inyong lahat. Thank you sa mga um, sharer, mga nagla-like, nagko-comment. Alam nyo, nagkakaroon ako ng idea doon sa mga comment ninyo. Para kung ano yung gagawin kong video. And then, masaya din ako nakakatulong sa mga nasas- sinasagot kong mga uh, tanong ninyo. So, hanggang dito na lang at sana pagpalain tayong lahat.